Ano ba yan? Abot na naman tayo dito sa tricyclean. Layo-layo nun. Uy! Alam na alam talaga niyan. Pangit ba kami, kuya? Grabe siya. Kuya, pasakay!
Bawal yan, tatapagalitan sila.
Hindi, hanggang doon tricycle lang kayo mo.
Naghahanap ng ulam, hindi yan pupunta doon sa may ano, paradahan.
Uy! Nauna pa to, oh. Sak! Hala, ang layo ng babaktasan. Babaktasan. Sana all.
Kami kami ang dito, mga silver, three five ang flower.
Tumaba, tumabi ka, Sak. Tabi, tabi may motor. Tabi. Ta. Hala na, malungkot yun. Uy, tabi, tabi, tricycle. Tabi po siya. I love you, Lord. Si Lisbeth pala yun.
Sak. Patay tayo dyan, ang layo. Sak. O mag-video ta para mailapag tayo sa channel mo. Sak. Di jud maminaw oh. Asa man ka? <laughs> Shh. Asa man ka? Ano ba yan, Inday? Ano ibig sabihin nun? Shh. Hoy. Need your love again. O, tabi, tabi. Tabi. Oh. Hawak niya ate, hawak. Tay, buk bukas yung ano mo, zipper. Sa bag. Lo.
Yaron, te.
Alam mo, hatod na. Muhatod ka hanggang ano, patay tayo dyan.
Salamat dito ah.
O, hatid mo na si ate sa tricycle ha. Wag na tayong...
Bye-bye na ate. Alam mo sa kayo, siya inday.
Bye na ko siya.
Nay.
Ako yung sasakay.
<laughs>
Ako yung sasakay.
Nasasama daw siya, Inday. Dali na kayo, mag-alis na sila.
Nana.
Dali na, oh, alis na, oh.
Wala, alis na si Kuya eh.
Wala, paano yan? Na Ginoo ko. Tumabi pa. Dali na kayo, mag-alis na. Mag-alis na ba? Alis na? Alis ka na, kuya? Mag-antay pa kayo? Siya lang. Hindi, hindi sa, sa, sa sakayan pa. Oo. Ay, hindi.
Sa akin manok mo.
Halika na, anak. Ay, patansa ka na. Pitex. Wala, di naman na siya mababa, uy. Sabi ko na nga ba eh. Pag maghatid talaga, hindi talaga. Upo ka na doon, upo na. Upo na kay horong taon. Maghatid ramanta. Tara, mag manood tayo doon sa basketball, oh. Doon ta. Tara, nood tayo sa basketball. Tara. Nood tayo sa basketball ba? Ayun na, may nagbasketball doon. Nood. Punta tayo doon sa bundok. O sige na, magbabay ka na kay ate. Punta tayo doon sa ano, basketball. Hindi, kay ate yan. Tara, nood tayo basketball, tara. Dali. Dali na. Doon tayo sa, oh, may basketball doon, oh. Nood tayo, tara. Bye-bye, kiss na ate, dali, kiss na. Tara. Bye-bye ate. Oh, sugot. Oh, nadaras kon. Tara, tara. Uy, asa man ka? Sugot siya, sugot. Pero, maglaro-laroy mo na mi dire. O, wag ka sa gitna kami naglaro, ha? Tatabi lang. Tabi, tabi, tabi. Kaya naglaro sila, tabi lang. Huy, wag ka sa gitna. Ay, puto. Putch. Huy! Zacarias! Takbo! Ayan, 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 ayan. Tabi, tabi! Ay, Ginoo ko. Wait! Huwag ka sa gitna kay naglalaro sila, kuya.
Pero, may pulis pa naman dyan. Ayun, o, pulis si kuya, o pulis. O, upo lang, upo. Yan, very good. Upo lang ha. Ako. Hey. Naghatid kami doon sa ano, pamangkin ko sa tricycle. Gusto niya sumama. O, manood ka lang ha. Mag-clap-clap ka lang pag makashoot. O. O, ayun. Yun. Lo, lo, lo. Galing, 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 galing. What the heck? Shoot. O, di ba? Clap, clap hands. Shoot, very good. Manood siya, oh. Manood siya. Shoot, sabihin mo, shoot. Yehe. Huwag kang tumakbo. No. Ayan na, oh. Upo lang, upo, upo. Shoot. Sabihin mo, shoot. Siya, nanonood siya. Manood muna kami dito, guys. Kaya, ayan, gusto man talaga niya manood, no?
Bye, guys.